Sabi,
Oh, shout out. Tinda ko po ay ayan, pansit, munggo, pakbet, at ito pong giniling. Saka yung ano po, kanin. Kanin po, may kanin po ako.
Ano din,
Mainit pa po yung kanin, guys. Ayan. Tapos ng pakbet. Yes po, bili na po kayo.
Ah, sunod tayo.
Kagabi po ay grabe po yung ulan kaninang madaling araw. Kala ko nga po ay hindi na po siya hihinto, hindi na sana ako magtitinda. Kaya lang umaraw naman ngayon na makulimlim na maaraw. Mamaya uulan na naman po ito. Ayan. May pansit ako. Munggo.
Yung wire doon, pre, di ba magkulang ngayon?
Hindi pa po umaalis sila, mga second week pa po yata ng September dahil lilipat na po sila doon banda sa may palengke dahil piyesta po ngayong October. Ayan, ayan pa po sila. Ayan, kung gusto nyo pumunta dito, bumili po kayo rito ng magugustuhan po ninyo lahat ng mga paninda. Ang dami pong bumibili guys, marami.
Hindi, ang unahin nyo lang, nandito naman ako, ang unahin nyo kayo, kung doon sa akin, sa atin diretso. Oo. Basta yung pinakaganon, yung sa'yo, pantay mo yan doon. O kahit sa umusog ka. Kaya nang pa ng ganyan.
Ayan po guys, shout out po sa aking channel, Honey Beng Vlog po. Please subscribe po my channel, Honey Beng Vlog. Akala ko nga po ay hindi ako magtitinda pero nagtinda pa rin po ako dahil umaraw naman po kanina. Yes po.
Malapit na po silang umalis dito dahil doon na po sila magtitinda sa sentro po kasi po ay mas mabili naman doon kaysa mabili rin naman po dito mga bata, mga estudyante po, mga dumadaan, mga tricycle driver, marami rin po bumibili dito banda. Okay po, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Daghang salamat, maraming salamat. Please subscribe po my channel, Honey Beng Vlogs. I-hit lang po ninyo ang notification bell para lagi po tayong updated sa aking simpleng, simpleng, simpleng video. And thanks po sa mga nagsusubscribe sa akin. Pasensya na po kayo at minsan lang po ako nag-vlog kasi sobrang busy po ako. Pag hindi po ako nagtitinda, bigas naman po ang inaatupag ko. Pag tapos ng bigas, ay, maglalaba po kami, ganito. Nag-apply po ako ng tupad. Sayang naman din po yun, 480 po ang isang araw. 10 days lang po kami dito po sa North. Every barangay po yan, 9 people. Yes po. Okay po, bye-bye. Bye-bye po.
Naiwan dito sa inyo. Pamilya mo siya? Ako lang sabi niya.
Kagabi nga po ay kaninang madaling araw po yata. Nag-umpisa ng hapon, nag-ulan-ulan po, walang hinto po yan. Hanggang kaninang umaga. Pero hindi na po sana ako magtitinda, kaya lang umaraw naman po, may awang Panginoon, umaraw naman po guys. Okay po, bye-bye. Bye-bye po.
Papadapot na lang.